Kahit pa tinatamad tayong mag-edit, pero dahil nga feeling vlogger tayo, wala tayong magagawa. So, ang pinabaon ko lang pala sa anak ko sa Friday ay ito lang, Vienna sausage. Ginisa ko dyan sa tomato sauce na ginawa ko. At yung itlog na iningit-ingatan kong hindi mabasag. At itong, nag-plating na ako guys, kaya hindi ako nasayahan sa aking pagpa-plating. Kaya nilagyan ko ng mga design-design dyan. O, kayo na bahala. Basta masaya ang anak ko. Pagkatapos, nang nasa school na siya, sinabi ko sa asawa ko nang puntahan namin ang Home Depot. Meron lang akong bibilhin. So, ganyan naman tayo mga babae. Kahit nga hindi yan napakay natin, ang dami pa nating dadaanan at titingin-tingin tayo kahit wala tayong pambili. Ay, grabe ang init. Nauhaw ko kaya kumuha din ako ng Diet Coke. At syempre, nagbayad na kami dahil nainip na itong asawa ko kakasunod sa akin. So, ayun, bumili lang kami ng garden soil at itong palm trees. Pagdating namin sa bahay, ay iniisa-isa ko na siyang paghiwalayin para man mailipat ko siyang sa mga pots. Ganyan. Fast forward na po ang video natin. Ayan. May ebidensya pa ang dumi ng aking paa. Pero okay lang. Masaya naman ako sa pagtatanim. Tapos bumili lang din siya ng tacos para naman may kakainin ng anak ko pag uwi niya sa school. Fast forward, kinabukasan, pumupunta kami sa lake. Ano ba, tama ba yung sinabi ko? Bahala na kayo, basta nahirapan ako. Sorry. So dito, ang pangalan ng park na ito ay Choinumni. So parang tribe po siya, Indian tribe. Ayan, nauna na akong bumaba dyan dahil ang bagal-bagal nilang dalawa. Naiwan ko sila. So diretso na ako doon sa lake. Ang super init pa. Ayan, tingnan niyo naman. So strong ang current dyan. Ano ba yun sa Tagalog ang strong current? Yung mabilis ang aloy ng tubig. So ayan. Diba, ang bagal talaga nilang dalawa. So naghanap kami ng pwesto na hindi masyadong malalim. Habang naglalakad kami, nakita ko itong Chinese bamboo. Ang ganda, sarap dukutin. Bawal kasi. Tapos nung nakahanap na kami ng pwesto, ayan na, nakaupo-upo na ako dyan sa aking silya. At ang linaw ng tubig, super malamig. Parang ice talaga guys. Para kayong nilagay sa ilalim ng ref sa lamig. Tapos nakakuha kami ng crawfish. Meron din kaming nakitang mga wild blackberries. Ganyan. Kinuha namin yung mga super hinog na ganyan ang kulay at kinain namin. Siyempre, walang nakakita.
At tingnan nyo naman, may nakita din kaming ahas. Oh, ganyan. So, tinaboy namin yung ahas doon sa kabila para naman makapag-enjoy kami dyan sa tubig. Pero ang lamig-lamig po talaga kaya hindi ako naligo. Palakad-lakad lang ako dyan. Yung anak ko naka-life vest yan. Tapos medyo makulimlim na. Almost 6 o'clock na. Sinabi ko sa asawa ko na uuwi na kami. Yung ayaw pa nga umuwi ng anak ko, sabi ko, paano tayo mag-uwi nito kung gabihin tayo? Tapos tingnan niyo naman ang dadaanan namin, 'di ba? Ang daming bato. So, sinabi kong uwi na talaga tayo dahil madilim na.
Careful.
Buti naman itong anak ko napakiusapan ng maayos. At ayan, bumalik na kami sa sasakyan namin at nag-snack lang ang anak ko ng dala naming pagkain, ng chicken nuggets. Nakakagutom po talaga pag nagbabad ka sa tubig. At pagka-uwi namin, dumaan lang din kami sa Panda Express. Yung asawa ko na nag-order dyan.
Can I get one please
Chow mein and rice.
With a chow mein.
And for your entrees?
Let me get a honey walnut shrimp.
And what else?
And an orange chicken.
Okay, chow.
At ayan na, nakuha na namin ang aming in-order sa drive-thru. Pag-uwi ko sa bahay, bumungad sa akin ang aking Amazon na in-order. Diyos ko, mag-unboxing na naman tayo nito bukas sa ating another vlog. So, hindi ko na muna bubuksan dahil i-vlog ko yan. Tapos magdi-dinner na kami. Thank you for watching.